Meron. Pag bumaha ng todo, ang dami na naman yan. Hindi na yan.
Ito mo uli yan dyan.
Buti ayos lang.
Tiga?
Diyan nga, dami yun.
Kung ano ah, ang unang mag-aani.
Ay, baka nga doon sila ang pag ako'y mag-aano, sila sapo. <laughs>
Papa niya pa, dali na.
Na lang po, ari. Naampo na naman. Sana'y bumaha ng malaki di yan bukas. Di meron na namang buhangin.
Ano lang, iba pa kaya mamangin eh.
Ay, wag yan, baka gumuho ito eh. <laughs> Baka madali tayo dyan. Ay, sir eh. Tao to eh. Nakakot naman ng niyog. Hahakot ng... May gitna ulan naman mga kaisan. Hahakot tayo ng niyog mamaya. Ayaw umahon mga kaisan. Ang bigat. Mapupuno na mga kaisan. Yeah. Hindi naman puputik po ang unahan. Gaano ko si tatay? Parang hindi ko nakita. Nasa kabila siguro yun.
Ba, kidlat na kidlat.
Wala sa amin, may dumaan ng kagawad. Dumaan ng kagawad dito.
Ay, di na. Baka doon na tayo ito. Higa mo ba?
Eh? Ingat, may dadaan.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan.
Yan mga kaisan, glutathione for sale oh. Papaputi ah, panghilod ano to. Alin sinauna papaputi ah. Habang tanggal ng libag. Yan, marami po dito nakuha ng panghilod. Glutathione for sale, ayan oh. Ayan, dahil po dito, yan oh. Marami nga ba ito nakuha ko ano, panghilod. Kahit yung pang ano, ito yung panlagay sa spa. Di sila nakuha ah. Mga ganito po oh. Yung nilalagay sa likod. Makinis, kailangan makinis. Pipiliin mo lang po.
Panghilod ito yung mga panghilod. Ari.
Ano nga, dami.
Ari, ari, ari oh. Ito mga panghilod kasarapan oh. Tanggal ang kalimay oh. Ito, ari ito kasarapan oh. Baka may kukuha.
Sabit daw, sabit.
Ay, sabit mo ko, Abel.
Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko, mangarap kaibigan. Hindi madaling makuha kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang
Do. Sa buok, minsan puok. Nagpuputik yung unahan ng bahay, nagpuputik. Among, ba? Oh. Tao toy. Baon, oh. <laughs> Basta't mabilis. Baon po ay, oh. Ah. Ang bigat ay. Aba. 700 kilo. Baon po ay, oh. Hati. Baon.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan.
Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Mga kaisan, bibiyahe po ulit tayo. Mga isang hakot pa at mag-aalas 4 na po. Mapupuno din ng kaunti ay. Kakaunti na. Kahit pa paano. Yari na. Putoy, pag ano, pwede kayong umaga putoy bukas. Para ba, ano, hindi mainit? Para hindi utoy mainit.
Ano eh, kaya isang karga.
Oo, oh, kaya na utoy yan. Kaya na yan.
Kaya pala may putik ang gulong.
Oo, tinabaw. Tamo, hati yun na. Hati. Ay, tama din.
Saan ba?
Ito, ito. Walang ano ay. Wala naghahabal-habal utoy yun. Wala nang
Wala na si Pinsan Brian.
lalo, ay nagugulo daw ang ano.
Wala.
Bituka.
Nagugulong ano?
Kulang sabi, kulang sa may naman trabaho. Abo ko tat. Kabubuhat ito eh. Di sa kaunahan ito eh. Tao to, ibag mo. Ayun, doon na. Tao to eh. Bukas sa lao. Ari muna tayo ito, sa dulo muna tayo ito. Atin muna. At ako yung ano, dali ano eh.
Ay, dito, dito, dito.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na, mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na, mga kainsan.
Yeah, mga kainsan. Yari na po ari. Oh, bukas po uli, maghapon. Hindi na po babaon. Hindi pipilpili na namin diretso. Hindi na po ako nakapagkakarga ng niyog. Gawa ng babaon po pag po pumasok dito. Bukas na laang po o kaya ay mga habal-habal na laang. Na po yung mga kargahin ay. Kung hindi po umulan, edi ipasok din ang tricycle. Yan. Nanay, sino kakauna rin? Ito po. Otoy, may isilid natin na rin. Toy. Ari, alangan po. May giring mainom. Umulan na naman. Yan, ang ganda sa halaman. Nanay, ba't tinaahakotin ba yung abunot? Nay po. Buko. Karga na sana rin kung hindi umulan po ay. Hakutin kaya na namin ni Kambal. Baka ito'y kuwitibin mamayang gabi ay. Ano kaya, hakutin po namin. Kukuwitibin ito oh. Ha? Kakargahin ko dapat. Kukuwitibin ito oh. Naku po. Alangan po oh. Masarap po itong inumin. Sarap nito. Alangan po, alangan.
Ah. Niyog na to ah, hindi na to alangan ah. Sarap mga kaisan. Mickey! Panda! Chu! Panda! Oh! Oh! Dali! Oh. Ito mga aso dito mga kaisan nakain ng niyog. Taga Quezon ito mga asong ito ay. Kumakain ng niyog. Pakita nyo daw na nakain kayo ng niyog. Dali. Hindi nila nakikita tabi. Papakita ko sa inyo mga kaisan. Kumakain sila ng niyog. Sino muna? Si Panda. Ay. Nakain po ito. Pati pusa. Pati buko po. Ay ko, nakain po sila. Si Milky. Sino kasunod? Sino kasunod? Si Brownie. Si Whitey. Si Brownie. Sino muna? Panda. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Baka po rin hahakutin namin ni Kambal. Kakargahin ko at baka kuwitibin na. Ay, ano biro.
Mga kaisan, bigla naman po lumaki ang tubig. Ay hindi na po tayo makakapamuhangin. Bigla pong bumaha. Bigla ang pagbaha, mga kainsan. Malakas po ang ulan sa Bundok Banahaw. Kaya po labon-labo, oh. Delikado pong tumawid. Nalaki pa po. Kita po'y pauwi na kami. At gawa ng nalaki pa po ang tubig, palaki-palaki. Baka po kami, ano, matangay.